Sa totoo lang, lang, sa totoo lang, lang, sa totoo lang, lang, sa totoo lang yung lahat. Sa totoo lang, lang, sa totoo lang.
Three. Magandang umaga po.
Magandang tanghali po, magandang hapon, madaling araw.
Gabi. Ricky Rivera.
Dody Lacuna po.
Okay, hindi na ho tayo pupunta sa ibang kalawakan <laughs> dito sa Pilipinas.
Pero as a, di ba, as a citizen, we are concerned Oh, pero as a citizen, di ba, we're, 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 siyempre as a citizen, di ba, we're, we're concerned about the instability of the government, political, social instability.
Oo. May mga pangako na magbibigay ng mga baboy-baboy dyan. Ayun lang. Yun talaga ang end result niyan.
Lalo madideepen niya, di ba? Ang political instability pag mahaba yung ano, impeachment trial.
Yan ang uh, deep, deep end. Oo. Kumbaga, ang pag-uusapan lang ho natin ngayon, walang iba kundi ang Marcos at ang Duterte. And tanong, eh bakit sila lang ba ang dalawang political groups dito sa Pilipinas?
Oo nga.
Eh dami-dami dyan na mas better pa sa kanila eh. Pero dahil dito, pag-uusapan sila, Marcos Duterte, Marcos Duterte, Marcos Duterte, away Marcos Duterte. Ayan. Conditioning our brains and our minds na ang pagpipilian nyo lang ay yung mga parehong magnanakaw sa magkabilang kampo. Ah, parehong magnanakaw.
Eh,
Sorry. Di, parehong, parehong magnanakaw ng media attention.
hindi, pareho magnanakaw sa, ano sila mo, sa kabilang ka, sa kabilang, uh,
Ayan. Di ba?
para,
Oh, na walang pinagkaiba na itong mga to, eh, ang mga pinupursue lang nila ay mga pansariling interest na ang nila. At interest ng mga financial backer nila, yung mga kontraktor.
eh bakit nga pinapatulan na, bakit nga pinapatulan, bakit nga pinapatulan ng media, silang dalawa lang?
Eh, wala namang magagawa ang media.
Kaya nga namayagpag sila eh. Kaya nga namayagpag eh.
Eh, kung ikaw, katulad ng panahon mo nung uh, EDSA uno, oh, oh, di ba, babawalan ka rin? Oh, katulad ng panahon din natin, eh, kanina sinabi mo, yung panahon din natin EDSA two, di ba, pinawalan rin.
Kaya nga pinagbawalan tayo.
Oh, di ba? Paano ka imik? Kaya ang pag-imik niya nasa taong bayan. Okay, iboto niyo ho yung mga tama at at yung mga may tama, wag niyo iboto. O sino-sino yung mga yan? Yung mga independent. Senator Gringo Honasan, independent yan.
Yan. Si Senator Ar
Senator Ping Lacson, although adopted ng alyansa, pero may sariling lakad yan. Di ba?
oh, si Colonel Ariel Querubin.
Career, care, oh yun, si Colonel Ariel, General yun, General, General Ariel Querubin, no?
Yeah. Ariel Querubin. General, di ba General yan? General Querubin, ano pro?
Independent, no? Na may pangarap sa ating lahat. So yung mga ganun, huwag niyong tignan doon sa personalidad. Kasi itong mga personalidad na to, surely, maniwala ako kayo sa akin, one thousand and one percent. After the elections, sisingilin ngayon kayo niyan. O, binigyan kita ng baboy. O, eh, ako naman, pagbigyan mo naman ako na bumili ng mga golden baboy.
Golden Baboy.
<laughs> Diba?
Oh.
Binigyan kita ng baboy. So, dapat ang kapalit niyan, eh, ten times, twenty times more of the value.
Golden Baboy.
So, golden baboy ngayon na yan. Ito.
Pero dapat hindi ba ganyan nga ang pananaw? Dapat nga ganyan ang pagbabago ng kaisipan ng mga botante, lalo na po kayong mga lalo, lalo ba na hawak nyo ang ano ang bilang, ang malaking bilang ng mga boto sa ano.
Oo, wag niyong tata- tanggapin. Oo. Oo. Sabi nga ni Bam Aquino eh.
Ibig sabihin, ah, uh, ibig sabihin, wag na kayo makontento na tatanggap lang kayo ng limang libo.
Oo.
Wag tatanggap ba, tatanggap lang kayo ng baboy, tatanggap lang kayo ng scholarship na anak niyo, tatanggap lang kayo ng pangako ng panibagong ano, negosyo.
Oo. Oo.
O may tindahan ay tatayo ni barangay captain sa pamamagitan ni mayor. Tatag Kasi po yan, ano, lilipas po yan. Talagang isipin niyo po yung kinabukasan ng ating bayan at yung kakayanan po ng iboboto niyo. Kakayanan ng boboto niyo, tingnan niyo po yung kinabukasan ng mga anak niyo pag ganyan po ang klase ng mga tao yung naboto niyo pa hanggang ngayon. Sa totoo lang.
Oo. Alam niyo ba sa isang libo na ibibigay sa inyo, ang tingin ng politiko dyan ay twenty thousand pesos.
Dahil,
twenty times more. So, ibig sabihin yan, halimbawa, binigyan, nagbigay siya isang milyon, ini-expect niya giving back twenty million.
bambalik, ang balik. Oh.
Okay, ganun yan ha. Yan ang totoong uh, standard dyan ng mga politiko. No? At mayayari ako dahil sinabi ko. But nonetheless, yan talaga yan. <laughs> Yun, yun talaga yun eh. Ganun, ganun, ganun ang bilangan dyan eh. Ngayon, ang tanong dyan, oh, kung twenty times more, ibig sabihin, twenty times na nanakawan kayo sa isang beses na binigyan kayo.
Pag sinasa, oh, sige, sige, tuloy mo.
Gets nyo? Oh, so,
Pag sinasabi ni Richard, binigyan kayo ng isang libo, pero ang pakinabang ng politiko doon, sa totoo lang, kahit hindi nyo maisuma, ay twenty, ano sabi mo Richard, twenty million o two million.
twenty times, twenty times. O, kung gumastos siya ng thirty million, ang pinakamababa niya dapat na makuha, oh, is times twenty.
Million, magabang niyang makuha. Wow.
So, kung thirty million times twenty dapat yon. So, kaya, kaya nga yung mga mayayaman sa atin, ang daming mayayaman dyan na ang basehan ay hindi na ho isang milyon. Ang basehan ngayon ay one hundred million. one hundred million worth ka na ba? Pag hindi ka pa one hundred million worth, eh, hindi ka pa kasama dun.
Hmm.
Okay? So, lahat po yan. Ganyan ang pangarap. Maka three hundred million, maka two hundred million. Okay? Gan- totoo yan. Ganyan talaga ngayon. Sila yung mayaman, tayo patuloy naghihirap dahil yung dapat sanang mga pondo na gagamitin, no? Para mapabuti yung pamayanan nyo, para magkaroon ng foreign investment doon, magkaroon ng trabaho, eh napupunta lang ho yan doon sa bulsa ng politiko.
Tama. Tama. Yan. Sa bulsa ng mga politiko. Uh, kayo sinas...
Okay. At kayo, tatanggap kayo, tas boboto nyo, eh katangahan yan.
Ay, bumo. Ayan. Ayan.
Pero ah, kami na, naintindihan namin ni Dody eh. Siyempre, eh, pera yun eh. Tanggapin nyo, sabi nga ni Senator Bam Aquino, pero tandaan nyo yung nagbigay. At pagka nandun na kayo sa presinto, hindi.
Pakulam nyo. Ay, di ba pakulam? Ay, nagbigay kasi magbigay ng pakulam.
<laughs> Pag nandun kayo sa presinto, huwag nyo iboto. Di ba? Sundin nyo yung tama. Kung ano yung konsensya nyo, kung tatingin nyo, itong kandidato na to, eh, eh, limang beses lang magnanakaw, hindi twenty.
Tatanggapin mo yung bibigay.
O hindi magnanakaw, better. Pero uh, duda ako eh. Siyempre, Siyempre nag ano yan, 'di ba? Nag-invest. Investment kasi yan eh, mga kababayan eh. So yung investment na yan, eh alangan namang walang kita. So ganun po.
So nakita niyo po yun ha, pag bumoto kayo ng ganyan, binigyan lang kayo ng isang libo, ibig sabihin makakamtan, o, makakamtan noong uh, politiko yun ay higit pa doon sa isang libo mula sa, pag nakaupo yan sa Kongreso o sa Senado, di ba pa?
Higit talaga. Oo.
May higit pa dahil sa boto mo na sumuporta sa kanya.
Oo. At yung at yung
Hindi niyo,
at sasabihin nyo, ah, teka muna, hindi naman nagnakaw, wala naman ako nakitang bagong sasakyan, et cetera, nung politikong binoto ko. Ay, wag ho kayo palilinlang, no? Kasi yung ibang mga politiko, ang ginagawa nila yan, bi-, ah, ginagamit nila yung kanilang ka-, i-, kanilang titulo, titulo, para magkaroon ng additional businesses. Okay? At hindi nyo makikita yan. Siyempre, hindi nyo naman makikita yung mga corporate papers ng mga yan, ng mga financial report.
wala namang press, hindi, wala namang mga press release silang ganun.
Oo.
Ang mga press release nila, kuno, yung mga pagtuto, mga proyekto nila sa mga tao, para sa inyo, kunwari.
Oo. Pero, opo. So, so influence peddling yung isang habol ng mga yan, na billion, billion, million, million din ang halaga.
Pero,
So, ngayon, ang, ang, ang gawin ho natin talaga, iboto na natin yung tama.
wag yung may tama.
Sa totoo lang.
Sa totoo lang.
Maraming salamat. Oh.
Maraming salamat.